Hello guys, for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano magluto ng ampalaya na hindi bitter. So ayan, una kong ginawa is nagisa ako ng bawang at sibuyas. So sa sibuyas, isang pirasong medium size lang. Kasi sobrang mahal ng sibuyas ngayon. And then sa bawang naman, mga half nung isang, ano ba tawag doon? Basta isang bunga. And then, lalagyan mo ng kamatis. Siyempre, sa kamatis, pwedeng hanggang dalawang pirasong kamatis. Kasi pag masyadong marami, aasim. So ayan, medyo palambutin lang natin ng konti bago natin ihalo ang next ingredients. So, ang ampalaya nga pala ay nakakapagpapula ng dugo. So, masustansya siya. Kadalasan ayaw nila ng ampalaya kasi nga mapait. So, yan ang ating panahog, ang shrimp. So, yung hipon, binalatan ko lang yung katawan. Then, iniwan ko yung pinakapuntot saka yung ulo. So, ulo kasi mahalaga dyan kasi nandyan ang katas. Alam niyo, masarap sipsipin ang ulo kasi nandun ang katas. So, halu-haluin lang and then lagyan natin ng paminta at asin. Depende sa alat na gusto nyo. Then, halo. Pero ako, kadalasan ginagamitan ko ng patis sa pampaalat. Pero nilalagyan ko rin ng asin. Then, mas prefer ko ang rock salt kaysa sa iodized salt. Ewan ko, parang mas madali siyang tansyahin. Then, next is yung prinito kong tokwa kanina, kasabay nung natirang liempo kagabi. Kaprasong liempo. So, ganyan lang para magmukhang marami yung sahog. Lagyan mo ng tokwa or kaya chicharon. Pero ngayon, mahal na rin chicharon eh. Wala na talagang mura ngayon, no? Mura na lang ngayon, no? As in, mura na lang. <laughs> So, yan. After nyan, kumuha ko ng patis at nilagyan ko ng konti para naman magka-extra lasa siya. Kasi iba yung alat ng patis sa alat ng asin. So, sa alat ng asin, no, parang plain lang siya. Di ba tulad sa patis, parang may konting twist siya. Kasi nga, gawa siya sa fish. That's why you call it fish sauce. Next is yung ampalaya na mapait. Pero, ang technique dyan para hindi pumait ay huwag mong hahaluin. At yan nga, takpan mo for three minutes. At lalagyan natin ng timer para iwas sunog or iwas overcook. So, natapos ang three minutes and then babatiin mo naman ang itlog habang hinahantay mo ang three minutes. So, batiin mo lang ng batiin yan. Huwag kayong wag mong aawayin. Basta batiin mo lang, okay? Ayan na. Natapos na ang three minutes, buksan na ang takip. At tara! Huwag mo pa rin haluin. So, lagyan ng konting, depende sa'yo, optional na lang dyan. Kung gusto mong lagyan ng pang, another pampalasa. Hindi ba nilalagyan ng uh, Knorr Cube? Pero ako okay na ako kasi yun available. So, yung Magic Sarap na yun, natira lang. So, ang budget meal nga na ito ay hindi lalagpas ng one hundred ten. Pwede mo na ilagay yung itlog na iyong hindi inaway, kundi iyong binati. Yarn.
So, yung iba, ginagawa, tokwa lang. Hindi itlog ang nilalagay. So, naglalagay sila ng tokwa, tapos dinudurog nila para mas, mas mukhang marami yung itlog. Kasi, mahal na rin itlog ngayon. Wala na talagang mura. Ayan. Another three minutes. So, so low heat lang to, no? Hindi siya medium. Para parang nai-steam. Lagi mo takpan para hindi rin lalabas yung pinakalasa. So, ayan. Natapos ng three minutes. Buksan mo na ulit at pwede mo nang haluin. So, nabilang niyo ba kung ilang beses ko siya hinalo? Diba? Yan. two to three times lang. Sa una, steam mo lang ng konti, three minutes, and then lagyan mo ng itlog. Then, next is another three minutes. Pwedeng pwede na yan. So, ako kasi medyo, gusto ko yung medyo ma- malutong. Kaya, semi-half cook. So, depende sa'yo kung gusto mo lutong-luto, mag-extend ka lang ng another three minutes. Yun lang. Thank you for watching. Please subscribe.